Sukal guys.
Napadpad nga ako sa isang bukid na sobrang sukal ng daan. Siyempre, charot lang. May pupuntahan tayo ngayong araw dito sa bukid.
Ha?
Sa iba, doon pag-aaral sa Laguna, layo-layo.
Nandito nga tayo sa Lopez, Quezon at pupuntahan nga natin ang Santa Jacobe, yung family ni Ritchel. Maaga nga kami nagbiyahe papunta sa Santa Jacobe, kasama namin itong mga bulilit, itong mga pamangkin namin. Eh, pag nandito nga talaga kami sa Lopez, eh talaga naman ang laging maraming bitbit na bata at laging naghahabol ang mga bata. Sobrang challenge yung pag-ahon dito sa papuntang Santa Jacobe kasi medyo merong rough road pa dito. Tapos maliit din yung kalsada dito pagdating sa dulo. Pero sulit din naman kasi ang ganda ng view dito sa pababa. Medyo natagalan nga yung uwi ni Ritchel dito sa kanila dahil ngayon nga ay nasa Laguna na nga si Ritchel, wala na dito sa Lopez. Last punta nga namin dito ay hindi kayang ilusong yung sasakyan kasi maputik. Pero ngayon naman kalsada na siya, dito na kami nagpark sa malapit sa dagat. Mula sa parking, lalakadin natin ng fifteen minutes hanggang doon sa bundok sa bahay ni na Ritchel. Dahil nga hindi pa kami nag-aagahan, naisipan namin dumaan muna dito sa isang tindahan at kumain muna kami ng siomay, nagmerienda. Malapit pa nga lang, pagod na pagod na yung mga bata. Tapos mga ilang minuto, nag-ahon na rin kami papunta doon sa kanila.
Panyo. Ano po yung dala nyo? Yeah. <laughs> Hey guys, dito tayo sa Santa Jacobe. Manghuli tayo ng isda ngayong araw. Sukal guys. Masukal na yung daan nandito sa papunta sa kanila. Dati hindi pa to ganito eh.
Last punta nga namin dito ay hindi pa ganito kasukal yung daan, pero ngayon ang kapal na ng mga damo. At yung unang bahay na ito na daanan namin, ito yung bahay ng mama ni Ritchel. Doon ang punta natin sa kabila kung saan nakatira si Ritchel sa lola. Pagdating namin sa bahay nila, kumakain pa ng umagahan ito si Tita Pisha. Dating nga namin kanina, mangilid-ngilid pa yung luha kasi nauna nang dumating dito si Ritchel.
Ha?
Sa iba, doon pag-aaral sa Laguna, layo-layo.
<laughs> Namimiss mo na si Ritchel, tita?
Sobrang miss nga nila si Ritchel kasi nga ang tagal hindi nakapunta dahil nga medyo malayo na ang pagpunta din eh. Pero syempre, no choice, gusto lang din talaga nilang makapag-aral si Ritchel. Pagdating nga din eh, nakialam na nga itong pamangkin namin sa pagdudupong ng apoy para makapagsaing. Ipagluluto namin sila ng tanghalian. Pag nga nakakakita ko ng ganitong lutuan, naalala ko nung bata kami. Kasi ganito yung lutuan namin nung bata pa kami. Yung mausok, kahoy, maiiyak ka, akala mo nagdadrama ka. Medyo nahirapan nga lang kami sa pagluluto dahil syempre hindi namin kabisado yung galawan dito sa kanila. Pero syempre dahil taga-bundok tayo at sanay tayo sa ganitong gawain, kayang-kaya yan. Nakakatuwa naman at nung unang punta namin din eh, ay hindi pa sila nag-aaral gawa ng mga, la, mga wala nga rehistro. Pero ngayon nga ay tinulungan nung nanay ni Marge para makapag-parehistro.
At sana nga ay ma-release na yung rehistro nila para tuloy-tuloy sila makapasok. Nanawagan kami sa municipality ng Lopez Quezon. Sana matulungan po.
Na ma-release na yung rehistro nila. Kaluto nga, edi salo-salo kami din sa labas at yung iba dun sa ibang area dahil medyo mahirap nga yung pwestuhan din eh. Plan nga sana namin magpabukas dahil hindi pa kami nakapanghuli ng isda dahil gabi daw sana manghuhuli ng isda. Kaso mahirapan kaming tumulog, may mga bata, wala mapipwestuhan din.
Bukod doon talaga, sobrang init, sagting ng init ng dagat, nakakahagas para sa mga bata. Kaya naman ang ending, umuwi na kami kahit hindi rin kami nakapanghuli ng isda.
Ang mahalaga naman ay nakita ulit ni Ritchel yung family niya at nakita din siya. Sobrang saya nila na binisita namin sila.
Dito nga ay nakakita ko yung nipa, yung ginagawa nilang kaong ba yun. Nag-try ako magpakuha pero sobrang buko pa kaya hindi rin namin nadala. Siguro by next time na lang.
At dito nga ay biyahe na ulit kami pabalik sa Lopez Quezon.
Dito nga habang nagbabiyahe kami, yung mga bata nag-aayang mag-Jollibee.
Pero dahil nga hindi na namin madadaanan ang Jollibee ay kinain na lang namin sila dito sa kainan sa garahe. Abangan nyo nga ito sa susunod kong video. Yun lang. Bye!